Tuwing ako'y matutulog sa gabi, ako'y nagdadasal, sabi ko, kung ano man po ito, wala po akong ibang way para ito ay ano, bigyan niyo ako ng mga Good Samaritan. Malakas tayo kay Lord, sabi ko. Siya na nga yung Good Samaritan na hinihingi ko.
Ako po si Maria Teresa C. Alcala, fifty-four years old. Ako po ay na-diagnose na merong abdominal enlargement.
May nararamdaman ako noon, pero hindi ko siya pinapansin. Sabi ko, ah, wala lang ito. Saka na, yun lang. Hanggang sa ako nagpatuloy, saka-saka na. Si Tuti pumunta dito sa cover court. Nakita niya yung tarpaulin ni na doktora. Dito ka na lang pa-check up, may medical mission si doktora. Si Doktora Helen Tan. Tiningnan nila ako ni Doc at saka ni doktora. Pinindot ko na. Sabi ko, oh, cystic. Cystic mass daw. Eh di ako nagnervous. Hindi ko naman alam kung ano yung ibig sabihin. Tapos sabi nila ni, ni doktora, huwag kang mag-alala nanay at ah, kami bahala sa'yo. Ang nangako sa akin ay si Governor. Hindi pa rin po mag-sink in sa sarili ko na may tao pala talagang ganito. Na totoo. Nakadaupang palad ko, nakausap ko. Kay Doktora Helen Tan po, Gov, maraming marami po salamat sa tulong na uh, medical na ibinigay ninyo sa akin. Ganon din po kay Doctor Kim, napaka-approachable po na tao. Maraming maraming salamat po sa inyong dalawa. Utang ko po sa inyo ang aking buhay.